Hi guys, naglalakad ako ngayon, guys. Ayan, nag-ano ako oh. Exercise. <laughs> Nag-exercise si Madam. Tingnan yung buhok ni Madam, parang lumilipad na. <laughs> Ito nakikita niyo guys, ay mga field yan guys. Yung parang mayroon silang tinatanim dyan ng mga repolyo. Dito mga repolyo, di ba? Tapos doon kami nakatira guys, oh. Doon. Doon. Ayan. So maghanggap-hanggap muna tayo ng ano guys, simoy ng hangin. So, maghanggap muna si Madam ng simoy ng hangin. Kasi kailangan din na mag-ano tayo, makahanggap ng simoy ng hangin. Ayan. Tayo naglalakad. So, masarap pag naghanggap tayo ng simoy ng hangin, lalo na pag medyo naulan-ulan. Diba? Guys, yan yung nakikita nyo. Parang repolyo yan siya, guys. Ayan. Parang repolyo yan. Yung nakikita ninyo. So, pag tuwing summer naman dito ay mais. Mais ang tanim dito tuwing summer. Ayan. So, ito nakikita ninyo ay isang, ano, simbahan. Simbahan sa mga pag mayroong namatay, diyan nila inaano yung, ano, diyan nila nililibing. Libingan pala actually dyan guys, libingan. Ay, ayan. <clears throat> Yung nakikita niyo guys, oh. Ayan. Sa school yan guys. Sa school. Ginagamit yan sa school. Diba yung sa likod ng bahay namin? School na yun doon eh. Yung nakikita ninyo guys sa taas guys, yun yung maingay lagi ng umaga. Hanggang ngayon, maingay pa rin. So, yun dito naman nakita ninyo. Ano to, sa mga batang naglalaro, yung playground nila. So, yan. So, dyan kami nakatira sa likod na yan. Kaya maingay talaga pag naglalaro sila. So, pasok tayo sa playground ng mga bata dito. So, ito yung bahay namin guys. Ayan. Kaya maingay dito kapag sila naglalaro. Nakikita ninyo, yun yung bahay namin. Ayan, oh. Ayan. So, <laughs> yan yung bahay namin. Yung nakikita naman ninyo dito, may sapa. Yun, may sapa yan. Ayan, pwede kang tumawid lang dito papuntang bahay. Kaya ito naman playground ng mga bata at doon naman ay school. Nire-renovate nila kaya maingay. So ito yung aming bahay guys ha. Ayan oh. So yan.
Yan yung likod ng bahay namin, di ba? Yan. So, yan. Nakikita niyo yung ano na, yung winter garden, yan, nakikita ninyo? Ayan yung bahay ko. Ayan. Ayan, o, di ba, ang lapit-lapit lang dito, oh. Ayan. <laughs> Yun guys, ah, ito. So, yun yung sapa na yan, papunta doon. At yun yung bahay namin. Yung garden namin, di ba? Ayan. So, yun yung bahay namin, guys, na may solar. Ayan. Ayan, so, mayroon pa tayo diyang daanan dyan para makadaan tayo dyan. At dito yung bahay namin. Di ba nakikita niyo? Ayan, may solar. Ayan. So, ito yung tulay, guys. Bridge. Yun yung papunta sa aming bahay, guys. Papunta doon. Ayan. Tsaka dito. Ayan, meron tayong dalawang uri ng sapa. Ayan. Dito na tayo sa malapit sa aming bahay kubo. At yun yung mga sapa na yan, guys, oh. Maliit na sapa yan papunta doon. Ayan. Papunta doon sa likod ng garden namin yan, ha. Ayan. So, ito na yung bahay ng aking biyanan. Ayan. So, may mga bulaklak pa rin siya until now. <laughs> Kahit na ano na, tawag doon? Winter na, may bulaklak pa rin siya. Ayan. <laughs> Ayan yung aming bahay, guys. So, pasok na tayo sa loob. Mangatok muna tayo sa aking biyanan.